Mga epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng mga Thai. Lokasyon at kalupaan katangian. Ang rehiyon ng mga Thai, kasalukuyang Thailand, Laos at bahagi ng Myanmar ay napapalibutan ng kabundukan at malalawak na kapatagan, lalo na sa ilog Chao Phraya at Mekong. Epekto: nakatulong ito upang umunlad ang agrikultura, partikular ang pagtatanim ng palay sa matabang kapatagan. Dahil sa likas na yaman ng lupa, naging sentro ng mga payanang agraryo ang mga Thai. Ang kabundukan ay nagsilbing proteksyon laban sa mga mananakop at nagbigay ng likas na hangganan sa mga kaharian. Klima katangian: tropikal na klima na may tag-init at tag-ulan at madalas na monson. Epekto: ang madalas na pag-ulan ay nakatutulong sa pagtatanim ng palay na siyang pangunahing pagkain ng mga Thai. Natutunan ng mga Thai na mag-ayos ng sistemang irigasyon at pagtatanim ayon sa panahon. Dahil sa klima, naging madalas ang mga piyesta at ritual na may kinalaman sa agrikultura tulad ng pagdiriwang ng ulan at pasasalamat sa masaganang ani.
Number 3. Katubigan, katangian. Maraming ilog, lawa, at dagat sa paligid ng mga Thai. Epekto, ang mga ilog tulad ng Mekong at Chao Phraya ay naging pangunahing daanan ng kalakalan at komunikasyon. Naging maunlad ang pangingisda bilang kabuhayan. Nagkaroon ng ugnayan sa ibang mga bansa tulad ng India at China sa pamamagitan ng kalakalan sa tubig na nakaapekto sa kultura at relihiyon ng mga Thai. Hal, pagpasok ng Budismo. Number 4. Kabundukan at kagubatan, katangian. Mayaman sa kagubatan at likas na yaman. Epekto, naging pinagmumulan ng mga hilaw na materyales tulad ng kahoy at halamang gamot. Ang ilan sa mga pamayanan ay nananatiling nomadiko o umaasa sa pangangaso at pangangalap. Nakatulong din ito sa pagpapanatili ng tradisyonal na pamumuhay ng ilang pangkat etniko ng Thai. Number 5. Impluwensya sa kultura at pananampalataya dahil sa ugnayan ng pisikal na kapaligiran at kalakalan. Nakapasok ang Budismo at Hinduismo sa kulturang Thai. Ang pamumuhay na nakasentro sa agrikultura ay nakaepekto rin sa panitikan, sining, at mga paniniwala tungkol sa kalikasan at Diyos ng ulan o lupa.
Thank you for listening.